Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ating petsa para po ngayong December 5, 2024. At sa lahat ng ating mga subscribers, sa lahat po ng mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa December, ayan, 12 pa rin tayo dito. 5 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin sila. 1 plus 3 is 3, 0 plus 5 is 5, at 2 plus 4 is 6. Dito din po sa bandang gitna, 3 plus 5 is 8, at 5 plus 6 is 11. Ganyan din po sa bandang baba. 8 plus 11 is 19. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 19. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong mga number natin dito. 3 plus 5 plus 6 is 14. Ayan po ang ating kapares na numero. Meron tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. 19, 14 o kaya naman ay 14, 19. Ayan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, ayan, ganun pa rin. Simplify muna natin sila bago natin yan isumada. Ito pong 19 at saka 14. Unahin natin ang 14. 1 plus 4 is 5. At sa 19 naman, 1 plus 9 is 10. 2 digits po yung 10, kaya lagay muna natin dito at isisimplify din natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po ang ating isusumada, 5 at 1. Unahin natin isumada ang 5, kukunin muna natin yung 14. Sumada 14. 1 plus 4 is 5. Pwede rin yung 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5 at 23. Sumada 23. 2 plus 3 is 5. And mga idol, at dito naman sa 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada G's. 1 plus 0 is 1. Then itong 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin dyan ang 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. At pwede rin yung 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. And mga idol, yan po yung mga nakuha nating mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong December 5. And meron tayong 5, 14, 32, 23, 1, G's, 19, 28, at 37. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero yan at pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At para naman po sa ating sample, kinuha natin ang 5, 5 and 28.
Ayan, 5 and 28. Then 28 and 14. 28, 14. 28, 14 at 10, 23. Ayan mga idol, ano po yung ating mga sample na nakuha sa ating sumada ngayon po December 5. Ayan, meron tayo ditong 528, 28, 14, at 10, 23. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha, mga sample na yan ay pwedeng-pwede nyo pong matayaan. At pwede rin po tayo magdagdag, makakuha dito po sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin, pili lang po tayo sa mga naka-encircle po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December 5, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.